Ayan po guys, welcome back to my channel. Ayan, for today's vlog guys, ayan. Magluluto ako ng sinangag. Um, may kalabasa, tsaka may gabi, ayan, tsaka may okra tayo, ayan. May alugbati, ayan po. At tsaka, update na lang tayo sa ating pagluluto. Ayan, may karne po tayo. At saka, meron naman tayong mga lamas dyan. Hindi ko na lang pinakita yung iba. Ayan. Ayan po guys. Ayan, pinaano ko na muna ng karne. Uh, pagkatapos yan, i-ano ko na yung kalabasa at saka yung, uh, yung gabi. Ayan. Para siyang lumambot ang karne niya. Ilagay ko na ang kalabasa. Tsaka ihalo. Haluin. At saka ilagay natin ang ayan, yung gabi. At saka haluin na naman. Para naman uh, lumambot sila ng sabay ang kalabasa at saka yung gabi. Ayan guys. At pagkatapos, takpan naman natin. Check natin mamaya. Haluin na naman natin ulit. At saka may timpla na to. Mamaya tikman natin kung tama, uh, tamang-tama na ba ang timpla niya. Ayan, hindi pa lumambot yung kalabasa at saka yung gabi. Ayan, malambot na yung kalabasa at saka yung gabi at saka lalagyan na to ng tubig. Ayan. Ah, ayan, kumukulo at ilagay na natin yun ang okra. Ayan, yung okra natin guys. Wipes. Ayan, takpan natin ulit at palambutin natin yung okra guys. Ayan, malambot ang ating okra at ilagay na natin yung alugbati.
Pinadamihan ko ng alugbati guys para naman masarap talaga. Ayan. Haluin. Ayan. Ang bango. Ang bango talaga. Ang bango-bango. Ayan. Ano ko na. At pakuluin lang ng konti. Tamang-tama na po ang timpla nito guys. Ayan. Ayan guys, luto na siya. Ayan po. Hanggang dito na lang ang video natin.